Magandang araw guys, merong isang kainan dito sa Tagum na kabubukas lang. Dito sa may Mirafuentes, so puntahan natin guys. This was recommended to me by a friend. Tikman natin guys kung masarap ang kanilang mga luto. So, so guys, come with me at kakain tayo dito sa Job one.
It's already twelve fifteen ng tanghali and medyo gutom na rin. I'm here in Mirafuentes guys, and itong kainan na to was recommended to me na kumain daw dito. So let's try to eat here.
Ang pangalan ng restaurant na ito ay Job one. It is an Asian cuisine inspired buffet.
And let's go inside para kumain na. Paingod to.
Marami naman silang mga masasarap na ulam guys na pagpipilian. Uh, if you're going to ask me, lahat naman ay masarap. May lechon, may patutin, uh, ang iba hindi ko kilala. <laughs> May mga, ayan, chicken, uh, ayan guys, tingnan nyo na lang at mapapawaw kayo sa sarap. Yang nakikita nyo guys na kunti na lang ang laman, from time to time ay dinadagdagan niya nila. So ito naman ang kanilang mga desserts. Ang kanilang drinks. Ito lang munang kinuha kong pagkain, eh babalik pa naman ako. I hope you like my content and see you here one of these days.